Bermuda hapon. At ayan na po siya. Dapat. Ayan na mga ka-farmer sa magandang buhay. Palengke tayo, kaya lang kasabay ko si Chichi dahil may school sana siya. Hindi sa common, sa reading. Kaya lang, di pa dumarating yung teacher. 30 minutes na kami naghihintay. Sabi ko, ah, tara na. Mamalengke na muna tayo. Ayaw niya naman magpaiwan. Sinahabol ko, may darating na baboy. May dala si Boss Kulot eh. Eh, alas 8, umalis na po ng Porac. Baka mamaya, siyempre kailangan na andun ako dahil kami ang magpapresyuhan nun eh. So, ayun. Sabi ko, tara na. Sabi ko kay Bebe, ayusin niya na lang yung schedule. Kung di naman laging, ano, mga ilang beses na po, laging late eh. 8 o'clock binigay nilang oras. Ayun eh, oh, 8:45 na. Sabi ko, kung ganyan din lang. Boss, magkano pinya? Boss, magkano? Ha? 60? Ayan, 60 daw. Tingnan natin kay ano. <laughs> Kay kasi nakaraan, nakabili ako 50 eh, kahapon. Nasa biyahe. 50 peso. Ah, 50 pesos. Pinahiwa ko pa nga habang nagda-drive, pinainano ko. Nga lang, hindi naman tayo diabetic, kaya pwede naman tayo niyan. Fiber. So, ayun, ang daming pinya ngayon mga ka-farmer. Yung nakabalat na. Ano ba ito? Talaga naman. <laughs> Ay, ano na tayo? Oh. <laughs>
Sama sa ni.
Ay. Ano tayo? Dami oh. Pinya oh. Kano kaya? 60 pesos. Mga 100 siguro kaya no. <laughs> Shout out kay John Roque. The best in the West. John Roque. Favorite ni John. <laughs> Ay. Uy. Ayan. One way lang tayo. One way. Kaya ganito lang yan. Opla. Kukunin ko lang yung order ko kay Lulur. Lulur.
Ano na? Ready mo na? Ano ba dito? Oh, hinarangan din ito. Bawal na mag-park dito. Oh, talaga naman ah. Paano patayin yan? Pwede siguro dito. Bahala na. Maluwag pa naman. Sama ka? Diyan ka lang? Antay mo lang si Papa? Sama ka? O, tara. Iwan mo na lang yung ano mo, bag mo. Hindi naman yan mawala. Doon ka na dumaan sa kabila, Chi. Medyo masikip. Iya. Dito ka sa kabila. Bago na lang yung schedule niya, kundi rin naman, pabor din naman sa kanya kasi para at least maaga. Nahirapan din kami gumising sa kanya eh. Ha? Legs. Oh, sige, sabay mo na yan. Kunin ko na. Sayote. Bago. Sayote.
Ilang kilo?
Mga... Oh, sige, anim. Magkano? Nakabili tayo ng pinya. 70 lang.
70 matamis, masarap. Farmers, kabata pa nung panganay mo.
Music na naman. Ha? Oo nga, ikaw nga kasi may apo na ka, maaga ka lumandi.
Pakabata pa nung panganay mo.
<laughs> Ay, ito si Lolo. Ah. Uy, nyaman na ata yung sabang yan. Wala bang medyo mas manahilaw pa dyan? Ayaw ko na kasi, ay, mas masarap kasi yung medyo hilaw.
Hilaw lang to, hindi naman malambot.
Tapos piprituhin mo ng walang mantika. Parang inihaw lang.
Tama. Matigas pa yan.
Sige, sama mo.
Tama galing mais mo.
Kwenta.
So, 2 kilo.
Ang palaya.
Pwede na pa.
Ha? Grabe talagang langaw ngayon, di nauubos ha.
Ano, may
Ano ba talaga? Luyang dilaw pala, wala ka?
Ano, ilang kilo?
1 kilo lang. Hindi ata maganda eh.
Pero, hindi kita pagkuha ng pangit.
Hindi maganda.
Apat na.
Oh, sige. 1 kilo.
Sira ulo.
Sandaan, pinasuso ko.
Wala ka bibili sa taas?
Wala eh. Ayan oh. Sili. Nakabili tayo ng langka na hilaw. Pabubulukin na naman. Oh, pwede na yan.
Pabubulukin mo na lang.
Oh. Kalabasa, dalawa. Oh.
Ah, mo na, maglista ko na eh. Ay, solo.
Yan sabi ko kaya, makakasal eh.
Hindi mo itong polpe ako, luya lami.
May pipino ka?
Shout out, meron sir.
Ha?
Meron.
Bigyan mo ko dalawa. Magkano yun? Di dalawang piraso lang. Gagawa lang ako suka.
Alam buyo. Kailangan mga anak mata. Yan mala.
Oo. Baka makalimutan ko.
Kabagsik mo naman talan. Pengan yan, met.
Biyan mo langan. Ne. Magkano yan, brother? Ha? Oh, sakto pala hawak ko eh.
May isang kilo.
Oh, thank you ha.
Sali lang ballpen.
Oh, tara na, tara na. Ang aking baby na, oh, sarap ng ulam ah. Hito, tilapia. Oh. Tagal nung ating tagabuhat. Ah, linipat yung motor natin. Oh. Grabe, hindi na nalilinis to. Ang kapal na ng ano ah. Ay. Malinis natin yan. Nasaan na sila? Tagal ah. 70 yung pinya. Pwede na. 60 sa iba. Bumili na ako ng dalawa. Yan na ba yun? Baka babalik pa yata siya. Ah, wala pa yung leaks. Hindi kaya isahan. Hindi kayang isahan. <laughs> Akala ko kaya mo.
Masisira yung plastic. Nasira pa nga eh.
Ah.
Kaya namunot ako natagalan.
Sige. Ang ano natin ngayon, ang agenda naman natin, sayote, mga ka-farmer. Yan ang gigisahin ko lang yan. Sayote. Kaya lang pag low carb talaga, medyo nanginginig ang tuhod. Medyo ano, medyo Mahirap pa, ano yan, maninibago ka. So, ang ginagawa ko, medyo may ano, prutas, binabawi ko sa prutas. Ayan, oh, mabait itong brother natin ah. So, hopefully sana okay na yung ating biniling pang ano, pamakbet. Meron na rin namang hipon.
Ay, baby.
Okay na. Meron pa. Kalabasa. Galing ah. Oh. Pwede may pasuksok sa ilalim. Ayan, pwede na. Thank you, brother.
Bye-bye.
Sakang waran. Ay. Tapos daan na tayo sa school mo niyan. Nandiyan na yung teacher mo. Pag wala pa, uwi na tayo. Ne. Sabihin ko kay mama, baguhin niya na lang schedule. Ayun, mga farmer. Siyempre, time is gold, di ba? Pabor din naman sa kanya kung may ilang beses na rin late. Tapos si Chichi, pabor din sa kanya. Kahit 9 to 10:30, pwede naman. Kasi 8 to 9:30. Opening siya, opening. Kumbaga, start ng ano yon. Kaya lang nga, nalilate. Siyempre, yung oras, hinahabol din. Sabi ko nga, kung 8 o'clock, sakto pagdating namin doon, mamamalengke na ako. Tapos 9:30, tambay ng konti kay Nanay Conching. Balik na kami. Balik na ako, dadaanan ko na siya 9:30. Kagaya ng dati kong ginawa. Kaya lang, 8:45 na, ay, desisyonan ko na to kako. Wala pa rin. Yung baboy kasi hinahabol ko eh, may darating tayong baboy. So isang oras nang nasa biyahe sina Boss Kulot niyan. O ito ang gagawin ko, idadrop ko na lang siya, papasundo ko na lang. O kaya mamaya ako na lang susundo uli. 10:30 na niyan. Adjust naman nila oras eh. Shoutout pala kay Brother Mike Baluyot. Ayan, taga dito siya. Kalye 11. Sina Tita Erlinda pala, tsaka si Tito Mer ay hindi na nila alam ang itsura dito. <laughs> Bagay, that was long time ago, Tita. Ang dami na pong nagbago dito sa Arayat. Bata pa raw siya. Nung ano, natira sila dito.
Kuya Mitz. Malapit pa natin tawagin si Kuya Mitz dahil sa gumagawa tayo ng kubo ngayon, yung bubong, kailangan po natin ikonsulta sa kanya paano ang design kasi sila magkakabit ng bubong eh. Hindi naman natin alam yun. Kapakisuyo natin kay Kuya Mitz yun. Oo, ayun. Matibay yung gagawing kubo, talagang makita niya po yung pundasyon, talagang maganda. Matibay talaga. Medyo ano nga lang kasi talagang bakal, medyo pricey ng konti. Pero ang kinaganda naman nun, pang matagalan. Kung mabagyo man, eh, kung madadali lang doon, yung bubong. Pero kung mabagsak ka ng akasya, ibang istorya. <laughs> Ibang istorya. Ayoko naman magpa-trim pa naman. Pag nagpa-trim tayo ng akasya, ay <clears throat> iinit. Iinit po. Kaya hindi tayo pwede magpa-trim doon ngayon. Susugal tayo. Ayan. Ay, 9:15 na. So, tayo naman ay uuwi na muna. Masundo na lang siguro. Mamaya, baka kung may time ako, susunduin ko na lang. Sayang ang oras, maghihintay. Opla. Walang pares ngayon. Biyernes. Talagang inano na nila, ha? Bagay, di na tayo muna tagal-tagal na di nagpapares, mga farmer. So, kalimutan na muna natin ang pares. Ay, ano pa ba pinapabili? Wala na naman. Si mama, nabili ko ng buto-buto kahapon. At radish, yun naman ang gusto niya. Tapos si ate nag-text, ay nag-message siya, luyang dilaw daw. Meron pa naman siya siguro iluluto. Di na kasi ako umakyat sa taas eh, nagmamadali na rin. Kinuha ko lang talaga yung gulay.
Kasi kahapon, namalengke na ako. Pati pang-ulam ngayon. May trabaho pa pala bukas ah. Ay hindi, stop pala trabaho bukas dahil may kainan ano. Okay lang. Hanggang Biyernes lang pala ang trabaho. Tapos may Martes na naman yan. Kaya medyo ano eh, medyo na matatagalan ng kubo natin dahil 4 days a week na lang tayo. Babawasan ng dalawa. Kasi day off ang Monday. Ano, daming pinya nagkalat. Ay, ayan mga farmer, pagkatapos ng palengke, mabilisan. Iniwan ko na si Chichi. So, yun na nga, naiwan na nga. Nadaanan na lang daw nila. At ako'y busy na. Ito na, hahabol na naman tayo ng oras. So, kahapon dumating na po yung bumaba yung tubig dito. Ay, lupa. Bermuda hapon. At ayan na po siya. Dapat nga kasi. Hindi kaya dapat natin kung bawasan natin yung lupa. Baka naman tumaas eh, no?
Yeah.
Dapat pinabawasan ni Papa Yam dun sa may dulo. Medyo maano yung lupa dun eh. Mataas eh. Para naka-level lang siya, no?
Binabawasan ko. Binabawasan ko yan yan.
Ni Rizal? Oo.
Ako rin, binabawasan ko rin ng
Oh, babawasan mo ng konti bago mo ilatag, ne.
Oo, kuya.
Eto, hintay na lang ng ulan nito.
Didiligan ko niya pagkatapos dito.
Oh, dilig. Oh.
Ano,
Buti na lang, di mainit na eh. Ha?
oo, kuya.
Hindi pabor sa iyo, pabor sa Bermuda ang sinasabi ko.
Ah.
<laughs> Ginupit-gupit din lang nila, no.
Oo, kuya.
Marami daw klaseng Bermuda grass eh. Ito na lang, alam mo mas maganda kung ito ang nilagay natin dyan sa...
Diyan sa ano mo, kuya.
Ah, nagkamali si Bebe dyan eh. Tingnan mo yung progress, kalbo-kalbo.
Sa
Ang pangit. 80 square meter yan. Ewan ko kung... Nabilang nyo na ba, Kong? Dala-dalawa? Na.
dalawa, kuya.
Hindi, ibig sabihin yung isang... Kasi pwede naman yan medyo ihiwa-hiwalay mo ng konti. Gagapang naman yan eh.
Oo, kuya.
Magkakaroon at magkakaroon yung katabi. Kwadrado talaga na eh. Mas mabilis pa tong gawin, no? Compare doon sa progress na iniisa-isa nila, no? Nakakita mo ba yan?
Oo, kuya.
Yung pagsalansan?
Kaya pa ba natin isingitan ng kamatis yung tarong na katabi ng mga papaya? Pwede pa, no? Kong, no?
Ano ba yan?
Doon. Para may kamatis din tayo.
Dito sa natin dito kuya.
Kahit isang hilera lang. Basta may taron lang, no?
Okay, pwede.
Pwede, no?
Oo.
Hirapan ako sa papaya. Sa linggo may ampalaya pang pangpakbit na naman, oh.
Oo, kahapon ni Mama Beth ng
Oh, Mama Beth, pangbukas yun sa pakbet. Di na ako bumili eh. Yung ano natin, yung kalabasa natin, wala pa?
hindi kuya po. Spray ko sana kuya, sira yung spray mo.
Na naman? Parang sira.
Hindi na umaandar kuya, kinarge ko kahapon.
Ah, wala nang battery ang may sira talaga.
Yung spray ko sana, kahit na saglit lang.
Tatlo yan, nawala yung isa eh. Parang bulang nawala eh. Na, galing kay Charlie.
Nawala kuya?
Oh, wala na lang dyan.
Uy. Ito. Hindi naman sa kanila.
<clears throat>
Ganun ang ibang tao talaga.
Baka ano, baka nalusaw.
Diba?
Di natin alam, di ba?
Parang nangas. <laughs>
<laughs> Sabi ko, kayang-kaya na ni Kongkong ito. Tingnan mo, anong oras pa lang, oh. Tatlo na kaagad. Pero pinatulong na po si Rizal para matapos na nga daw. Bilis naman eh. Tama-tama yan. Di naman mainit na mainit. Sana. Bagay, di naman umiinit. Paghapon, di na mainit eh, no?
Hindi na ako.
Hindi pa pala umulan kagabi dito kahapon?
Wala 40 kuya.
Grabe yung ulan San Fernando.
Okay lang.
Zero visibility na naman. Talagang sobrang lakas.
Umalis pala kayo kahapon kuya.
Oh. Kinuha namin yung mga ano sa Victory, yung mga in-order ni ate mo sa tindahan. Mas maganda sa online, tapos sinip na lang sa bus. Kaysa bibili tayo dito tingi-tingi. Ang mahal. Yan sa 588.
Oo.
Mahal dyan. Pati yung mga ginagamit sa plato, yung sinisingit natin, paper plate. Isang sako na yung binili. Tapos ano pa ba, yung mga lagayan ng sauce. Oh. Pati yung pang take out natin sa lechon, doon na rin ilalagay. Tumbler, para mas maganda. Ito ba naabunuhan, Kong? Mga papaya? Malay mo, mabungahan tayo ng maganda-ganda nito.
Oo kuya. Oo, buno kuya.
Gumanda rin ano?
May 444 tayo kuya.
Alam ko meron eh. Yung kung 444 ang hinahanap mo, yung kulay blue. Parehas lang yun.
Yes ba yung kuya?
Oo. Ibang brand lang.
Kasi nung muna tayo nagtanim ng ano dito, yung mga ampalaya natin sa kalabasa, 444 talaga yung pinagano ko dun.
Hindi mas maganda, no?
Hindi yung kulay blue sinasabi mo, kuya. Tignan mo lang bunga. Nagbunga yun, di ba? Ang daming bunga yung kalabasa mo.
Kalabasa, no? Hindi, baka hintay-hintay na natin. Parang siksikan din kasi eh.
Oh, kuya, pero layo na ng pagkatanim ko, kuya.
Grabe, no?
Nakita mo naman.
Kaya nga eh.
Layo na ng pagkatanim ko. Nasa 4 feet na ata o higit pa.
Oo, malaki na yon.
Ang daming bunga ko yan, hindi natutuloy.
Hindi na po-pollinate.
Daming bunga. Bawat isang tangkay, apat yung laman. Hindi natutuloy.
Pero nilalagay mo yung ano.
Oo, kuya. Sobrang dami nga, hindi mo na maano sa mabulaklak niya.
Matutuloy yan. Eh, matutuloy din yan.
Kinausap ko nga kahapon, kuya. Sabi ko, matuloy naman kayo.
<laughs> Hindi, sprayan natin.
Hindi siguro.
Baka yung insekto din ang tumitira eh.
Oo, siguro nga, kuya.
Yung kulay, yung pagong-pagong ano. Baka tinitira din. Oh, ito buko sana meron na naman to.
Kinargaan ko yung spray mo. Hindi naman umandar. Dinalawa ko pa naman dun sa ano. Spray sana ako kanina umaga.
Doon kay Rambo, meron pang isa. Dalawa yung orange na yan eh.
Meron pa isang ako kunin lang.
Meron pa isa doon, dalawa yung orange.
Mamaya nga po, kuya. Pagkatapos.
Ganda ng tingnan nito pagka nag full blast na yan.
Okay.
Ganda ng tingnan. Tapos ito puno ng papaya. Papunta doon, puro papaya. Di ang ganda na po mga ka-farmer. Ha? Parang matigas din itong lupa na ito, no?
Okay.
Ha?
May sobrang pilak.
Pero parang mabuha-buhangin siya, di ba?
Oo, meron din siyang ano, kuya, malambot na maganda. Iba, bubo, yung pinulog nila.
Mamaya uulan daw. Kaya <laughs> okay na yun. Ando naman sa dulo si Rizal. Si Jomar busy sa kusina. Nag-aayos po ng mga ano niya sa storage. Hindi kasi kakasya eh. Yung storage niya na yung mga ano. Sana naman po ay hindi mabulok. Masira ang ating papaya. Pero tama naman yung spacing. Malayo naman po yung pagkakalagay namin eh.
Calcium nitrate. Tapos magti triple 14 kami after siguro mga 2 weeks na. Tayo na muna natin makain niya yung calcium nitrate bago natin na bigyan uli ng bagong abono. Yung nagdilaw-dilaw yung ano ah. Parang mas gusto niya yung tinunaw muna sa tubig tapos ipinangdilig ano. Ay, di pa pala ako nakapagparonda. Mga kalapati ko nag-aantay sa akin. Ay. Ito, bala kong latagan pa to ng ano, ng kulay green na net. Kasi nga ito, pwede pa po nating palinis yan. At matataniman pa natin yan. Gulay uli, mga farmer. Pwede tayong magsitaw, kaya lang may palay, ano. Problema kasi pag may katabing palay, pag nag-herbicide, pag nag-spray po ng pamatay damo, eh, madadama yung gulay mo. Pero may brand lang eh. May kagaya ng 2,4-D, yun, matindi yun. Sa palay yun, pero matindi yun sa ano, sa mga papaya. Kukulot talaga ang dahon mo. Dapat mabawasan ng konti yung ano. Dalawa po, papayam, dalawang sako kada isang ano. Hindi kaya kulangin?
May sa dalawa kong isa.
Kaya nga eh. Kaya sabi ko kung kay Kongkong, tingnan na kaagad pag dala-dalawahin na. Pagka siya, pwede naman medyo malayo.
Oo, kasi sinabi ko nga sa kanila, yung mga maliliit, yun lang pinansisingit sa ano.
Kasi aano naman yan eh. Mag-i-spread naman yan. Oo. Kahit medyo malayo yung space, ano, Sal? Wala, pag gumapang yan, kagapang din yan eh. Kung nagtitipid ka nga, konti lang ilalagay mo yan. Mabilis lang gumapang yan.
Ano kuya? May squeeze siya.
Oo, kasi baka kapusin eh. Mukhang kakapusin. Yan ang sinasabi ko. Oo. Kakapusin.
Mahaba to kuya. Pag isa na to. Mahigit 4 feet to. Ay 4 meters. Saan nabili to kuya?
Kay Sydney rin, yung nag-landscape. Sa kanila din in-order. Sila nakakaalam kung saan makukuha yung mga yan eh.
Tinatanim din kuya.
Ha?
Pinaplanted din to.
Oo, tapos sa, yun nga, tapos makikita mo after ano, maano na naman, bebenta na naman nila. Ganon. Mabilis lang nga kasi yan.
Per square yan kuya.
Per square meter, 80 bigay sa amin. Per square meter. Alam ko, hindi, ano, oo, 80 per square meter.
Mabilis lang ha, kahapon ko lang minessage yan eh.
Ito kuya, nakatatlo.
Oh, tamo, tatlo kaagad. Oh, tingnan mo, bilangin mo yung ano kung ilan ang kailangan. Dapat ma-divide-divide na yan. Kasi mabibitin yan. 80 square meter lang yan eh. Kahit nga isa lang siguro kada ano kung medyo lagyan mo ng spacing. Okay lang, medyo mapantay na kasi ito, mukhang matatagalan pa tayo dito sa semento. Dahil unahin natin yan eh. Ganda nga sana, dalawang kubo. Ah, dalawa na kagad. Tingnan natin kung kaya ng ano natin, kaban ng ano. <laughs> Ayan. Oh, dapat talaga binabasa. Pero Sal, tingnan mo din, masyado makapal, bawasan mo na eh. Dapat may pala kang pang ganun. Mapantay mo na muna. Kasi makapal din yan, oh, bubukol na to. Dapat pantay lang talaga siya eh. Kung kaya, anong ano? Sabi ko bawasan din eh. Okay na. Ayan mga ka-farmer. At abangan natin kung matatapos nila ito ngayong araw. Hoy, black chicken. Yan ka na naman. So ayan, marami pong salamat. At sana matapos nila para bukas naman yung mga ano natin ay pero kakapusin ito mga ka-farmer. Kulang yan. Oh, kala ko naman inano na ni Kongkong na tigdadala-dalawa. So papa-adjust natin. Papabawasan natin yan kasi para magkasya po. Gagapang naman yan eh. Basta't may ano lang, alternate lang. Hindi masyadong dikit-dikit. Oh, kulang po ito. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.